Kumusta po kayong lahat? Ako po si Penina Karibe mula sa C G T N Africa. Bubuksan ngayong hapon ang Chinese People's Political Consultative Conference sa Great Hall of the People na nasa likuran ko, at ito ang magiging simula ng tinatawag na political season ng China. Unang beses kong ikokober ang dalawang sesyon at marami akong gustong malaman. Mabuti naman at mayroon akong kasama, si Wu Bin. Una sa lahat, bakit napakahalaga ng C P C C?
Right? So the C P C C, ang buong pangalan ng C P P C C ay Chinese People's Political Consultative Conference. Dito sa C P P C C, lahat ng mga deputado ay nagbibigay ng panukala at suhestyon sa gobyerno at ang mga suhestyong ito ay kailangang mapangasiwaan at matugunan ng mga kaukulang departamento. Marami sa kanilang panukala o suhestyon ang magiging patakaran sa hinaharap.
Right, I'm curious, ilang miyembro kaya ang bumubuo sa C P C C C?
Para sa ika fourteen na C P P C C, merong mahigit twenty-one hundred na miyembro. Sila ay nagmula sa thirty-four na magkakaibang kategoryang kinabibilangan ng edukasyon, siyensya, agrikultura at iba pa.
Kailangan ba nilang maging miyembro ng Partido Komunista ng China para maging deputado?
Hindi, hindi kailangan. Sa katunayan, mahigit sixty percent ng mga miyembro ng ika fourteen na C P P C C ang hindi miyembro ng Partido Komunista ng China. Sila ay mula sa walong iba pang demokratikong partido at ilan sa kanila ay mga individual na walang kinabibilangang partido.
Sa pagpunta ko rito ngayong araw, mas malalim kong naunawaan kung bakit napakahalaga ng dalawang sesyon para sa mga Tsino. Talagang kahanga-hangang personal na masaksihan ang proseso ng paggawa ng desisyon ng mga kasangkot sa pagbabago ng buhay ng mga mamamayan.